Marami pong mga nagtatanong sa akin, subscriber natin, mga nagme-message sa akin, mga nagko-comment sa YouTube channel ko po. Magkano raw po ba talaga yung mga magagastos papunta rito? Na? So ibabahagi ko po sa inyo kung ano po yung mga nalalaman ko at yung mga impormasyon na ibinibigay din po sa akin ng mga bagong OFW na pumaparito sa Greece. Kasi marami po ako mga nakakausap at iba-iba po yung mga impormasyon na nakukuha ko base po doon sa mga karanasan nila, sa mga kwento nila sa akin. Tulad nga po na nabanggit ko sa nakaraang video na meron na pong batas na inaprobahan ng Senado ng Greece na pwede na silang mag-hire ng mga tauhan galing sa ibang bansa. So, open po ang borders ng Greece ngayon para sa mga migrant workers. Ang problema nga lang po, dahil po dyan sa batas na yan, dumami ngayon ang mga nagkaroon ng interes na pumunta rito. So, mga agency sa Pilipinas, mayroon mga ka-tie up dito, yun po ay sinasamantala ng mga agency sa Pilipinas. Ngayon, kung magkano po yung mga nagagastos nila, eh yung iba po napakalaki, sobra. Hindi ko po talaga matake yung pangsasamantala ng mga iba nating kababayan. Kaya gumagawa ako ng ganitong video kasi naaawa po ako doon sa mga mga kababayan nating mga nagtatrabaho rito. Hindi nyo alam kung gaano kahirap ang kumita ng pera dito sa ibang bansa. Talaga lang. So, yun nga po, mabalik tayo dun sa usapan ng kung magkano yung mga gagastusin ano. So, yun po, sinasabi ko sa inyo, depende po yun sa agency na kumukuha sa inyo dyan at kung ilang agent pa yung mga nakisapa bago ka ma-recruit, no? Kasi lahat na po ng yung agency na yun, may mga agent, may mga sub-agent pa yung agent na yun, may mga... So bago pa makarating sa'yo, ilang tao pa yung pinagdaanan ng papeles mo bago ma-submit yung papers mo. So depende po yun sa dami ng mga sub-agents saka agents na pinagdaanan mo. Kasi lahat po yun, may mga kickback po sila, no? So, meron po mga gumagastos na mga kababayan natin na mula 3,000 euro, more or less 3,000 euro, no? Pinakamababa na yon, to magkano ba yung mga sinabi sa akin?
More or less, 12,000 euro. Yung 12,000 euro, kala nyo ba kung gaano kalaki sa Pilipinas yun? Mahigit kalahating milyon. 700,000 minsan. 700,000 pesos. Isip-isipin niyo naman yung gaano katagal magsasakripisyo itong taong itong nandirito sa ano. Tapos, seasonal lang magtatrabaho dito sa Greece. 6 months. Paano nila mababawi? Paano nila mababayaran yung mga, siguro naman, wala, yung mga pera na yan, mga hiram din nila yan, no? O baka nagsanla or nagbenta ng mga kung ano-anong ari-arian para makapunta lang dito. Huwag naman sanang ganyan. Yung 3,000 euro po is more logical. Kasi katulad po namin, ako mismo, yung amo ko, nagsuggest ako sa kanya na kumuha ng tao sa Pilipinas. Siya po ang naglakad ng lahat ng mga papeles, no? Yung employer ko, kasi sa restaurant po ako nagtatrabaho eh. So siya po lahat ng papel, nag-process ng papeles. Siya po lahat ang gumastos. So yung tao po na kinuha namin sa Pilipinas, wala po siyang binayaran. Ang mga binayaran niya lang doon siguro yung mga NBA niya, mga medical niya, yung mga personal na kailangan niya talaga na requirements na talagang dapat naman na bayaran niya, no? So yung mga bayad sa ticket, bayad sa mga yung agency sa Pilipinas, yung mga yon, sinolder na ng amo ko. So more or less nasa 3,000 ang ginastos niya, pati yung paglalakad ng mga papeles dito sa Greece. Meron akong agency na kakilala na ganun din. So 3,000, maximum 5,000, maximum 5,000. Yun ang palagay ko yun ang dapat talagang gastusin ng isang OFW, ano. Maximum 5,000. Kung siya lahat ang gagastos, kasama na ticket doon, kasama na ang pagiging pag-process ng mga papeles dyan sa Pilipinas, kasama na pag-process ng mga, kumbaga, wala nang sasagutin yung employer doon, ha. Sagot nyo ng lahat. Nasa 5,000 kasama na ang agency fees. Kaya lang, may mga nakikisawsaw na agent or mga kapartner ng agent. Kababayan pa natin naman. Huwag naman ganyan.
Ang hirap magtrabaho dito. Kailangan pa ng mga kababayan natin mag double job minsan or mag part-time para lang maka-cope up doon sa kanilang mga bayarin sa Pilipinas dahil sa mga nautang nila. Imagine mo yun, kalahating milyon. Tapos magpupunta ka rito, hindi ba nakakadismaya? Sana po, doon sa mga bagong papunta pa lang dito, mag-ingat po kayo. No? Sa susunod po na video, tatalakayin po natin yung mga pinapromise po ng mga ibang agency dyan sa Pilipinas na para lang masilaw kayo at makuha yung approval ninyo at makuha yung pera ninyo para may padala dito, and then pagdating dito, yung pala hindi naman pala ganun ang usapan. Huwag naman sanang ganyan. Kaya naman, mahiya naman kayo ng konti. Eh, masyado nyong ginagatasan yung mga kapwa natin Pilipino. So yun lamang po mga kababayan at mag-ingat-ingat po kayo. Ito po muli, si Rafaello, at antabayanan niyo po yung mga susunod ko pang video patungkol po dito sa mga bagong OFW dito. Ano? Ito po muli si Rafaello, nagpapaalam mula sa Greece.